Hello mga ka-reels, flex ko lang po ang aking magic bilao. Kita nyo ba ang mga laman nito? Yes po, punong-puno ng iba't ibang prutas. May mapupulang mansanas, meron ding ubas. May dalawang pipino at syempre ang paborito kong buko. Dilaw na pakwan, matatamis yan. Pati na rin ang bunga ng longan. May orange, kiwi, lemon at plum. Talaga namang mapapangiwi ka dahil sa maasim yan. Ugaliin po natin kumain ng prutas upang katawan natin ay lumakas. Mayaman ito sa iba't ibang bitamina at sustansya, laking tulong upang tayo'y maging masigla. Laging tandaan, ang kalusugan ay kayamanan.